Hi.
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain kung saan meron tayong mga sitas na pinagkaloob ngayong araw upang basahin, bigyan ng buhay, upang ito'y magsilbing aral sa bawat isa sa ating magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Dako po tayo dito sa isang sitas. Sabi sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Hebreo, Kapitulo ten, versikulo treinta y singko hanggang treinta y nueve. Sabi po dito, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako. Ngayon po, ito po, kung mapapansin natin, lahat naman tayo ay inaari natin sa ating sarili na tayo lingkod ng Diyos. Tayo ay tinatawag na anak ng Diyos. Halimbawa, ilan tayo dito? quinse, twenty, sabihin natin fifty. Bawat isa, tinatawag na anak ng Diyos. At anak ng Diyos siya, at anak ng Diyos din siya, anong relasyon ninyong dalawa? Magkapatid. Ngayon, bilang tayo mga lingkod, sabihin na natin, magkakapatid tayong lahat sa pananampalataya. Kung hindi natin pinagdadaanan ang pagtitiis. Halimbawa, puro na lang happiness, nagkakantahan, walang tampuhan, walang, walang inisan. Kasi may gagamitin niya na pinaka-instrumento para i-try yung kakayahan natin kung anong level na tayo. Halimbawa, may isang tao magsasalita ng medyo masakit sa tainga, kung hindi natin napag-iingatan ang sarili at rumiresponse tayo ng mabilis, wala po ng pagtitiis. Kasi po, pag sinabing pagtitiis, pagpipigil, kahit punong-puno ka na sa iyong kapatid, sa iyong kapwa, dahil sa hindi siya tumipigil sa kadadaldal.
Kapag na-open ka na, hanggat kaya mo siyang pagtiisan, pag napigilan ang sarili na hindi sumagot, yun na po yung tunay na pagtitiis. Kasi po, ang kinaiinaasahan natin dito, magsitanggap ng pangako. Ngayon, paano natin tatanggapin ang pangako ng Diyos kung namumuhi tayo sa ating kapwa? Kung naiinis tayo sa ating kapwa? Kasi po, yung pagtitiis, sabi dito, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis. Inuobliga tayo na magtiis. Dahil sa paggawa ng pagtitiis, inyo, upang inyong magawa ang kalooban ng Diyos. Kung mapapansin natin, hindi ba tingnan mo na lang ang relasyon ng ating dakilang Panginoon sa kanyang mga alagad? Sino may tangan-tangan ng supot? Si Judas Iscariote. Bakit? May hinirang ang ating dakilang Panginoon na katulad ni Judas Iscariote. Dahil may papel siyang mahalaga. Na bagamat dinadaya niya, bagamat alam niyang masama ang ginagawa ng kanyang alagad, bakit pinagtitiisan ng ating dakilang Panginoon manatili na kanyang alagad? Dahil meron siyang mahalagang papel na gagampanan na iyon ang magtatanuno sa kanya. Kaya kung wala siya, siya kasi ang fulfillment ng lahat ng mangyayari sa buhay ng ating dakilang Panginoon. Kaya siya nandyan. Ganun din naman sana tayo. Bagaman, meron tayong mga kinaiinisan, hindi kasundo sa pagkakapatiran, matutunan po natin pagtiisan sila. Sapagkat pagsunod po yan sa kalooban ng Diyos, ang magtiis sa ating kapwa. Bagamat punong-puno na tayo, bagamat pikon na pikon na tayo, bagamat, kumbaga, sawang-sawa na tayo. Pero yan ang kalooban ng Diyos eh. Pagtiisan natin. Nilagay siya dyan eh. Kasama rin siya sa mga tinawag na lingkod ng Diyos. Sumusunod lang tayo sa kanyang kalooban. Kasi kapag hindi tayo nagtagumpay, sa pagtitiis pa lang, hindi natin napapraktis sa ating buhay, paano tayo tatanggap ng pangako na buhay na walang hanggan?
Yun ang pinag-aasam-asam natin, buhay na walang hanggan. Tapos binigyan ka lang ng asawa mo, hindi mo kasundo. Gusto mo pumunta ng simbahan pero pinipigilan ka. Kaya inaway mo nga at hiniwalayan mo. Ibig sabihin, pag ginawa mo yan, kalugod ka sa Panginoon. Kundi, kung ang Panginoon mismo ang gumawa ng paraan. Kasi po, iba po kasi ang pamamaraan ng Diyos kaysa sa pamamaraan ng tao. Ang pamamaraan ng tao, tao mismo ang gagawa. Hihiwalayan mo. Pero kung ang Diyos ang gumawa ng paraan na aalisin yung mga sagabal para makapagpatuloy ka sa paglilingkod, siya po ang may kalooban niya at hindi tayo. Ganun po yun. Kaya kung titingnan po natin, sabi niya, ang asawa, regalo ng Diyos. Noong panahon, hindi mo masasabing regalo kasi magulang sa magulang ang nagkakasundo para malaman mo lang may meron ka ng mapapangasawa bukas. Di ba na ganun? Pero, mapalad tayo kung ibinigay mismo sa tamang panahon ng Diyos na ipagkaloob sa atin ang kapartner natin. Kaya po, kung mapapansin natin, mapasa loob man ng templo o sa labas, lahat tayo'y nagtitiwala sa Diyos at umaasa sa kanyang pangako na kinakailangan natin pagtiisan yung proseso na pagdadaanan natin bago natin makamit ang pangako dahil yan po ay kalooban ng Diyos. Di ba na? Sapagkat sa madaling panahon, siya'y pumaparito ay darating at hindi magluluwag. Imagine natin, kailan ba ito sinulat ni Apostol Pablo? two thousand years ago. Ang pagbabalik ng ating dakilang pumaparito darating at hindi magluluwag. two thousand years na yung dumaan. Pero sabi dito, hindi magluluwag. Pero bakit hindi pa bumabalik ang ating dakilang Panginoon? Tama yung sinasabi sa banal na kasulatan. Nasaan na ngayon pangakong pagbabalik? two thousand years na na nakalipas, hindi pa bumabalik. Wala po tayong karapatang magtanong kung ano ang kalooban ng Diyos. Pasalamat tayo dahil i-extend niya pa, may mga chance pa yung masasamang tao magsisi at magbalik loob sa Diyos. Hindi natin titingnan yun dahil meron lang yung kaaway natin. Nakita natin marami na ang nagsisigawa ng masama, gusto natin patulan na agad ng Diyos, bumalik na agad ang ating dakilang Panginoon. Hindi pa. Ini-extend pa ng Diyos yung pamamaraan niya dahil hindi pa na ipapangaral ang salita ng Diyos sa lahat ng kinabal.
Ikinakalat pala ng Ebanghelyo. Ang tanong, kasama ba tayo noon sa nangangaral ng salita ng Diyos? Di minsan ba ang Ebanghelyo ating napakinggan sa bawat araw ng ating pagsamba? Bitbit natin sa ating mga tahanan, ibinabahagi natin sa ating mga anak. Di minsan ba, kahit mayroon man lang tayong maiksing video na i-play natin sa ating tahanan at pinakinggan natin, pinagnilay-nilayan. Hindi po ba minsan gumagawa lang tayo ng katwiran kapag sa loob ng simbahan, eh, pero kapag nasa loob na ng tahanan, sabi niya, D S D O, balik sa dating ugali. Kumbaga, seasonal lang ang pagsimba. Kapag simba lang, sige, gagawa ko ng matuloy. Kapag labas na naman, hindi na naman mapapakala. Useless na naman. Nananalangin lang. Kapag nasa simbahan, pag-uwi, limot. Minsan kahit na isang panalangin, lalakad na lang, hindi pa magawa. Kung tayo pagpasalamatan ang biyaya ang tinanggap na kaloob ng Diyos. Ngunit, ang ating lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ngayon, siguro naman, ilagay natin ang ating sarili na tayo'y mga lingkod. Kung tayo po ang lingkod na matuwid, dapat mabuhay tayo sa pananampalataya. Ngayon, sabihin natin lingkod tayo, matuwid tayo. Alam ba natin ang pananampalataya? Sabi nga, ang pananampalatayang hiwalay sa kanyang mga gawa ay pako. Sabi nga, sige, ipakita mo sa pamamagitan ng iyong pananampalatayang hiwalay sa mga gawa. At sa akin naman, sa pamamagitan ng aking mga gawa, ipapakita ko ngayon ang aking pananampalataya. Kaya kung titingnan po natin, mga kapatid, ang pananampalataya ay ang paniniwala, ang paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita. Hindi natin masaksihan. Pinapakinggan na mabasa lang sa banal na kasulatan, nabasa na natin kanina. Pero nananalig tayo na mangyayari ang kanyang pagbabalik. Natutuparin niya ang kanyang pangako sa kanyang pagbabalik. Kaya po, sabi rito, dapat tayo mabuhay sa pananampalataya at kung siya'y umurong ay hindi kalulugdan ng ating kaluluwa. E paano kung halimbawa, yung pananampalataya niya hindi naman nahinog, Hindi totoo, hindi pure. Nagkaroon na ng pagsubok, tumalikod na sa Diyos. Sabi niya nga, sabi nga, at kung siya'y umurong, halimbawa umatras tayo, ay, hindi na ako nagpapatuloy sa paglilingkod. Diyos Kristi naman eh. Kung ano-ano pinagsasabi ng nasa harapan, tapos ngayon, hindi naman nag- nakatisod pala yung iba. Kaya, may umurong, may umatras, at hindi na nagpatuloy sa kanyang paglilingkod. Kaya hindi tayo kalooban ng Diyos. Ngunit kung tayo'y hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa pananay pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Ngayon po, kung ang ating pananampalataya para sa kaligtasan ng nag-iisa nating kaluluwa, kasama na rin ang ating nakakasalamuha, maganda po yung intensyon natin. Sigurado po yan na pagkakalooban tayo ng tinatawag na pangako. Sisitanggap tayo ng pangako ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin, kung halimbawa, nagsisimba tayo, nananalangin tayo, tapos selfish naman tayo, gusto natin tayo yan lang maligtas. Yung kaaway natin, ayaw natin masama, makasarili tayo, baka kasama pa tayo matake palabas na dapat na maligtas. Kasi masama ang ating isipan, masama ang ating intensyon. Pero kung ang kaisipan natin, katulad ng kaisipan ng ating dakilang Panginoon, na wala ni isa man sa kanila ang mapahamak. Pag yun ang mindset natin, lahat tayo maligtas, kasama ng mga mahal natin sa buhay, mga kaaway natin, lahat yan, kasama sa ililigtas ng Diyos. Mapalad tayo dahil pinaghaharian tayo ng Diyos sa ating mga kaisipan at hindi nasusunod ang sarili natin mga kalooban. Kaya kung mapapansin natin, ang susi ng pagtatagumpay bilang mga lingkod, walang iba. Pag-iisa natin yung mga taong kinaiinitan natin, yung mga taong alam natin masama ang kanilang ginagawa, ang mahalaga po na idalangin natin sila. Sabi nga, ibigin mo ang iyong mga kaaway at idalangin ang sa inyo'y nagsisiusig. Salita yan ng ating dakilang Panginoon. Kaya po, kapag idinadalangin mo ang nagsisiusig sa iyo at ang iyong kaaway, isang gawang mabuti po yan. Pagsunod po yan sa kalooban ng Panginoon. Mahirap po sabihin, bakit ko ito tinawag Panginoon, Panginoon, hindi niyo naman ginagawa ang aking sinasabi. Useless. Hindi mo kaya gawin, idalangin yung kaaway mo.
Sayang yung pagtawag natin ng Panginoon. Panginoon. Kaya, dapat ang pagtawag sa Panginoon may kaakibat sa pagsunod at paggawa sa kanyang lahat ng itinuro o sinabi. Nababasa po natin yan sa mga banal na kasulatan. Siguro po, hanggang dito na lang, pagtibagin natin dahil marami na ang kumbinsido. Salamat po sa Diyos at ano man ang ating karaingan, kahilingan, lapit po natin yan sa Diyos. At ipagkatiwala natin sa Kanya. Hayaan natin yung mga challenges na dumarating sa atin. Parte lang po yun ng pagdadalisay ng ating mga Diyos. Salamat sa Diyos at isang mapagpalang hapon sa bawat isa.